Sabihin ninyo sa inyong mga mahal sa buhay, mga anak, mga apo, kapitbahay at kapwa senior citizen, may awa ang Diyos at sa tulong ninyo, nakabalik tayo. Ibabalik ko ang lahat ng nawala sa senior citizen. Nay, pangalawa, totoo ba na kapag kailangan magpapacheck up ka sa health center, kailangan mo pa ng online schedule? Wow! Sosyal. Ano, Mary Johnson? It doesn't make sense. Bakit kailangan pa ang online, online schedule? O tingnan ninyo, Nay, Tay, real talk lang ha. Diyan nyo mahalata na ang leader hindi alam ang katayuan ng kanyang mamamayan. Bakit? Online schedule. Una, anong kailangan mo sa online schedule? Cellphone. Tanong, libre ba cellphone? Post gas ka. Pangalawa, anong kailangan mo? Load. Libre ba load? Post gas ka. Pangatlo, pinakamalupit, hindi ka marunong mag-online. O Nay, anong pangalan ninyo? Sample lang, sample lang. Nanay Violeta, sample lang to ah, just for the sake of conversation. Hindi to mangyayari sa iyo. Si Nanay Violeta, isang araw, hinahapo. Apo, apo, dalhin mo nga ako sa health center. Hinahapo ako. Ano sagot ng apo? Tumigil ka, Lola. Wala kang online. Ano nangyari kay Nanay Violeta? Paalam na aking ina. It doesn't make sense. Ang health center ay hindi ka para gamutin. Dahil kung ikaw ay may sakit, dapat sa ospital ka dadalhin. What is the concept of health center? To give you basic, immediate healthcare needs. Ano ibig sabihin? Pangunahing pangangailangan sa araw-araw tungkol sa iyong kalusugan. Ano yan? Sample, matanda, papabakuna, laban sa pneumonia. Saan yan? Health center. Anak mo, test board, papacheck up, para kumuha ng ano? Iron, calcium. Yung apo mo, kailangan ng vitamins. O baka yung apo mo, may tulok, may luga, may muta. Ha? Bang, Bungi! Sa health center yan. Bakit kailangan ko pa ng online? Nay! Tay! Totoo ba tinanggal na yung online schedule? Tama. Ang galing mo. Tama. Kung hindi pa ako tatakbo, hindi pa tatanggalin. Ah. Eh, two years and six months, nagtengang kawali sila. Walang nakinig sa hinaing ng taong bayan. Nagbingi-bingihan sila. Ngayon, tinanggal na kasi may lalaban na. At meron akong dalang chismis. Gusto niyo marinig? Chismosa talaga kayo. Nay, tay, gagawin na lang one thousand yung pensyon nyo. Eh. Sabi nung nakaupo, one thousand na daw. Sabi naman ng isang kandidato, two thousand na raw. Eh. Nay, tay, itong mga politikong ito, masyadong maliit ang pagtingin sa atin. Akala nila, atat tayo doon sa pera. Sa atin, ang mahalaga, yung programa. At yung programa, magaang, madaling maunawaan at pantay-pantay. Yun ang hinahabol natin. O ngayon, one thousand. O di one thousand. Kailan daw magsisimula? January. O maglubi-lubi tayo ulit. January, February, March, one quarter. O, no magka, tatlong buli. Kailan ang bigayan? Abril. Anong susunod sa buwan ng Abril? Mayo. Ano meron sa Mayo? Naunawaan niyo naman, ano? Naintindihan niyo kung bakit nila ginagawa ngayon? Bagay. Matanda na kayo. Alam niyo na ang tama at mali. Basta ako, I trust you. Nay, tay, pangalawang pag-asa niyo ninyo, may awa ang Diyos sa tulong ninyo, nakabalik tayo, ibabalik ko ang Losartan, Metformin, bakuna laban sa pneumonia, vitamins ng matanda, vitamins ng bata, mga kakailanganin ng buntis, at magaang na sistema ng health center sa lungsod ng Maynila.
Pangatlo, Nay, Tay, kailangan kayo sumagot nito. Bakit? Pag sa akin ito nanggaling, bias. Bakit? Kalaban ako sa politika eh. Tama ba? Pero ito'y napapansin ko. Hindi ko alam kung napapansin nyo din. Ha? Nay, Tay, napapansin nyo ba parang dumudugyot ulit ang Maynila ngayon? Talaga? Parang nagbabalikan na naman si Eddie at Patty. Kilala niyo si Eddie? Eddie siya. Eh si Patty? Pati kasama ni Eddie? Nay, Tay, luminis na tayo eh. Umayos na tayo eh. Umangat na tayo eh. Nay, Tay, tatlong taon lang ako nawala. Tingnan niyo yung nangyari sa atin. Tingnan ninyo. Labing pito lang ang L G U sa N C R. Pang ilan tayo? Pang labing pito. Kulelat. O saan galing yan? Hindi galing sa akin yan. Mamaya pasiyasat nyo sa inyo mga apo. Philippine Statistics Authority. Talo pa tayo ng Pateros. Yung Pateros, ang paninda, itlog, balot at penoy lang. Kapitolyo tayo ng bansa. Bakit tayo nakulelat sa paglago? Labing pito lang, pang labing pito pa tayo. O nay, kung dito tayo kulelat, eto naman. Congratulations mga batang Maynila. Number one na po tayo. Number one na tayo sa krimen. We are now number one in crime index sa Southeast Asia. Not Philippines, but Manila. Anong ibig sabihin niyan? Sa Maynila, talamak na naman ang patayan, holdapan, krimen, droga, snatching. Yan ang resulta niyan. Number one ang Maynila sa crime index. Ano nangyari sa atin? Masyado naman tayong pinabayaan. Nay, tay, namimiss nyo na ba yung gobyerno sa umaga, sa tanghali, sa hapon, sa gabi, hanggang madaling araw, may gobyerno sa lungsod ng Maynila? Namimiss nyo na ba yung gobyerno mabilis kumilos? Nay, help me make Manila great again!